Ganito nga ginawa ng Atlanta Hawks ang kanilang insane 30-point comeback laban sa number 1 team na Boston Celtics. Well, sa first quarter natin and the second half ng ating second quarter ay ang Boston Celtics ay talaga namang pinapakilala ang kanilang sarili dito sa Hawks. Kanilang mga idol na tinetake advantage ang kanilang kakulangan sa player, ang kanilang mga injury at ang kanilang height. Talaga namang mga idol na sa ilalim ang kanilang atake at tinetake advantage nga ng Boston Celtics ang kaliitan nitong Atlanta Hawks at wala nga silang magawa mga idol. Kaya naman ang kalamangan nila pagdating sa 4-minute mark ay umabot na sa 30 points. And basically nga mga idol, ang team ng Boston Celtics sa pag-uumpisa sa first half ng ating laban was doing everything right. Talaga namang ginagawa nila ang kanilang game plan, in-execute nila ito at talagang ang walang magawa ang Atlanta Hawks. They were feeling really good nga mga idol because they are playing good basketball. Ang main point of attack nila ay pag-drive in the paint ang dahil sa kaliitan nga ng Hawks lineup. Pero dito lang nga sila mga idol nag-umpisa na mag-relax. Matapos silang makuha ang kanilang 30 points, abay panay jump shot na ang tinig netong team ng Celtics at hindi lang basta jump shots. Tough jump shots pa mga idol, mga fade away. And then nag-umpisa na rin silang mag-relax pagdating nga sa kanilang paglalaro. Naging sloppy basketball na nga sila mga idol at malayong malayo sa very energetic at talaga namang high IQ basketball team nating nakita sa first two quarters. At nang makita nga ito ng team ng Atlanta Hawks mga idol, dito nga sila nakakita ng opportunity na baliktarin ang game na ito. From being down 30 points ay hindi nga sumuko ang team ng Atlanta Hawks at kanilang inumpisa nito mga idol sa depensa sa panguna ni Dejounte Murray. At hindi lamang yan, pati na nga rin ang naging weapon ng team ng Boston Celtics in the first half na pag-atake in the paint. Kaya sila nagkaroon ng 30 points. Abay, ayan naman ang ginawa ngayon ng team ng Atlanta Hawks para nga tapyasin etong 30 points netong ang team ng Boston Celtics. They are constantly attacking the rim mga idol. At kapag umaatake nga sa rim, abay high percentage shots ang iyong makukuha kumpara nga mga idol sa mga jump shots, lalo na sa mga 3-pointers. At ito nga'y nagresulta ng maganda para nga sa team ng Atlanta. Nang dahil very relaxed na nga ang team ng Boston Celtics, abay hindi nila namalayan, nahabol na nga sila netong team ng Atlanta at eventually ay lumamang pa nga sa laban. At nung subukan na nga ng team ng Boston Celtics na bumalik sa kanilang paglalaro noon sa first half, abay wala na nga nang dahil talaga namang out of rhythm na nga sila offensively nang dahil sa kanilang pagre-relax at akala kasi nila panalo na sila matapos silang umangat by 30 points. Kaya nga mga idol hanggang dulo, abay eto na ang nangyari sa Celtics. Nagkanda loko-loko na nga mga idol at ang kanilang shooting percentage nga in the second half sa 3-pointers ay 6% lamang. At sila'y umuwi pa nga ng talunan matapos na umangat sa laban by 30 points. So a big lesson para nga dito sa number 1 team in the NBA na hindi po pwedeng mag-relax sa laban porket lamang ka ng malaki.